PTV, Telebisyon ng Bayan.
Magandang umaga, nagbabalik ang PTV News Break. Pawang mga combustible chemicals, styrofoam, plastic at kahoy ang nasunog sa House Technologies Industries PTE sa EPZA General Trias, Cavite na nagsimula kagabi kung saan umabot sa mahigit 150 ang naitalang nasugatan. Mahigpit din ang seguridad sa paligid ng gusali at hindi na hinahayaan ng mga otoridad na makalapit ang mga tao dahil baka meron pang sumabog na tangke mula sa loob ng gusali. Mula sa Cavite, may report ang aming kasamang si Kirby Cristobal. Kirby?
Audrey, magandang umaga sa iyo. Hindi pa rin idinideklarang fire out ang sunog na tumupok sa halos 6 na hektaryang pagawaan ng kahoy na pagmamayari ng Housing Technology Industries na nasa loob ng Philippine Economic Zone Authority sa boundaryan ng General Trias at Rosario sa lalawigan ng Cavite. Pasado alas 6 ng gabi kahapon nang magsimula ang apoy sa isang makina na pamutol ng kahoy at mabilis na kumalat dahil sa mga flammable materials na nasa loob ng pagawaan. Dahil sa lakas ng apoy ay umabot sa Task Force Delta ang alarma ng sunog at tinatayang nasa 35 mga fire trucks ang rumisponde sa naganap na insidente. Ayon kay Cavite Governor Boying Remulla, umabot na sa 104 ang bilang ng mga nasugatan na dinala sa mga pinakamalapit na ospital. At sa bilang na ito, 4 na po na lamang yung natira at 10 sa mga ito ang nasa critical na kondisyon dahil sa mga serious burns. Nilinaw rin ng opisyal na nakikipag-ugnayan ng kumpanya sa provincial government at tiniyak na sasagutin ang pangangailangan ng mga nasugatan. Handa ring umalalay ang LGU sa oras na kailanganin ng tulong at suporta nito. Binigyang diin din ng opisyal na hindi nila hawak ang fire safety ng mga gusali na nasa loob ng Philippine Economic Zone Authority dahil na rin sa Fire Code Charter na pinairal ng administrasyon nito. Ibig sabihin, Audrey, may mga sariling fire safety officials at inspector ng PEZA at meron rin silang sariling fire truck at iba pang pamatay sunog. Binahagi rin ni Governor Remulla na bumuo na rin sila ng composite team sakaling may mga o may ma-recover sa loob ng gusali. Samantala, kanina idinagdag din ni Governor Remulla na binubuo itong buong Housing Technology Industries ng halos 6,000 empleyado kada shift. Kanina binanggit niya sa atin na dahil nga maggagabi na nung magsimula yung apoy ay yung 6,000 ay papalabas, habang yung 6,000 naman ay paparating doon sa loob mismo kung saan nasusunog yung gusali ay nagkaroon din ng stampede. So inaasahan natin na hanggang sa magkaroon pa ng panibagong mga developments ay panibagong mga karagdagang detalye pa yung aasahan natin mula sa provincial government na pinamumunuan din nitong si Governor Remulla. Samantala, hindi lamang ito ang unang pagkakataon na nasunog ang nasabing gusali. Bagkus, nagkaroon na rin ng insidente 4 na taon na ang nakararaan. Yan na muna ang update mula dito sa Cavite. Para sa PTV, Kirby Cristobal.
Maraming salamat, Kirby Cristobal. Sa iba pang balita, isang junior officer at isang sundalo ang nasawi matapos umatake ang mga rebeldeng New People's Army sa mga tropa ng pamahalaan ilang oras bago nila binawi ang kanilang ipinatupad na unilateral ceasefire sa gobyerno. Ayon kay Major Ezra Balagtey, tagapagsalita ng Eastern Mindanao Command ng Armed Forces of the Philippines, inatake ng NPA ang sitio Paliwason, Barangay Lambog, lungsod ng Manay, Davao Oriental. Pareho umanong miyembro ng 67th Infantry Battalion ng Philippine Army ang mga biktima. Sinasabing nasa 30 ang mga rebelde na nagpaulan ng bala sa mga sundalo habang nagsasagawa ng kanilang community security visitation sa lugar. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa PTV News Break. Ako po si Audrey Goriceta.